Hello guys! So, ayan sa mga nagbabalak pupuntang Germany dyan. Person niya, pero meron pa akong isang um, parang advice before you go here. Ay, kailangan niyo pong mag um, pag-igihan. Pag-igihan, tama ba ang Tagalog ko? <laughs> I can speak uh, kasi Ilocano, Kankanaey, Kalinga, um, yeah, a little bit English and a little bit uh, German and konting Tagalog din. Pero ginagamit ko yung Tagalog kasi gusto ko rin mag-practice. Ayan. So, bago kayo pupunta dito sa Germany ay mas maganda na i-take nyo yung, okay lang naman yung Pflege kung, uh, kung ano yung, yung bang um, you're a fast learner. Kasi you can, um, matutunan nyo naman dito sa sa Germany yung yung ano yung yung language. Kaya lang baka may stress yung iba, na-stress sa language. Hindi ka talaga dito ma-stress dahil sa trabaho kasi hindi naman siya mabigat yung trabaho. Sa mga sa mga um, sanay sa trabaho, sa inyo siguro, uh, I'm sure hindi to mahirap yung work, no? Kasi parang yung routine, same lang, same lang yung routine at saka hindi naman siya bugbog, hindi ka mabubugbog na unlike sa sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na mining, farming, yun yung mga mahihirap talaga. Hindi ganito, yung hindi ganun ang yung work dito sa Germany. So um, yung ano yung may stress talaga is yung isip mo kasi uh, how you talk, how you will talk to somebody or paano ka makapagsalita sa, sa iba kung hindi mo naman alam yung uh, German language. So kailangan po natin um, uh, matutunan talaga yung yung language nila. So hindi yung basic lang. Sabagay, parang ako no, nahihirapan talaga ako kasi basic lang talaga yung napag-aralan ko dun sa yeah, dyan sa Pilipinas, sa Pilipinas. So, uh, Pflege, nag-stick ako sa Pflege. So hindi ko na pinag-alam yung mga other words or other term. And then kapag Pflege kasi yung kukunin mo, hindi ka masasanay in speaking conversation, yung mga simple conversation lang talaga yung alam niyo, how are you, yun lang, pangalan mo, yun lang. So pero pag dito, mag, marami kang I mean, mamimit na other words na hindi mo na-apply sa uh, sa Pilipinas or yung pag-take mo ng Pflege o pag-take mo ng German language na Pflege. So maybe ang advice ko po ay mas maganda yung Allgemeine na lang ang kukunin niyo. Mahirap, pero at least mahirapan ka dyan. At dito na lang ay parang review-review na lang kapag ano. Yun, so sa mga nursing naman, okay lang naman yung Pflege kapag uh, talagang fast learner kayo ng language, no, madali kang natututo sa, um, sa ibang language. Ayun, so ang sa akin naman is mahirap, nahirap ako magsalita kasi wala akong uh, kasama dito, mag-isa lang, mag-isa ko lang na Pilipino pa lang dito sa, sa, sa lugar na ito. So, uh, wala talaga akong kausap. Meron yung mga ibang, pero yeah, galing sa ibang lugar yung mga kasama ko dito. Pero hindi ko siya masyado silang naiintindihan kasi iba yung pronunciation nila sa pronunciation dito sa, okay naman kapag German yung kausap mo talaga, pero kapag yung ibang, ibang lahi talaga, ang hirap intindihin kasi iba talaga yung ano nila, yung pronunciation nila talaga yung, ah, talaga, talaga, talaga. Yung pronunciation, pronunciation nila, yung, yung hindi ko talaga ma- ma-gets kasi iba. So for example, yung, uh, uh, yung kung minsan, was, nagiging was pa rin, hindi pa nila napapalitan yun. And then yung iba talagang malambot talaga eh, dapat is matigas parang <laughs> alright. Okay, so ganun, yung advice ko lang talaga is yung language. Language talagang mahirap dito, hindi yung work. Okay, kapag sa akin ah, hindi ko alam sa iba. Basta hindi, hindi mahirap yung work. Tapos yung mahirap dito, kapag hindi ka sanay maglakad, sinatry ko na pong maglakad ng apat na kilometro para puntang work. <laughs> Sa kanong nalaman ng iba akong kasama, ay they don't believe it. Pero, ayan sila kung hindi sila maniwala na naglalakad ako. Kasi siyempre, sila kasi may sasakyan na yung iba. May, may bike yung iba. Ako, nag-aaral pa ako ng mag, na mag-bike, pero wala pa akong bike. Gusto ko rin matutunan mag-bike para, um, ano ba, sa, Isuka pa nga ako, ay stress, ganun. So, ayun. So, yun lang naman ang mahirap dito sa Germany. Language talaga. Tapos, diretsahan sila kasi kapag hindi ko naintindihan, ash, nakaka, ano ka, nakaka, uh, rinig ka ng, hindi ka nakakarinig, pero makikita mo yung mga, sa akin kasi, uh, nababasa ko talaga yung facial expression nila, how they look at you, parang ginaganon ka nila, ay naku to, parang, parang nababasa mo ba na sinasabi nila na, ay naku, hindi to nakakaintindi, ayokong kausap, ganun. Wala talagang makakausap sa'yo kapag hindi mo talaga alam. So, in my one month, one month ko na dito, is, uh, saka na lang ako nagsabi na, alam nyo, I can understand German. Naintindihan ko naman yung German, hindi lang ako makapagsalita, so please, sana makipag-usap kayo sa akin, kaya sabi ko. Pero meron naman akong kinakausap na isa, na gwapo, na from, hindi ko na sasabihin, gwapo talaga. Lahat naman yung maganda gwapo. So, yun, may kausap ako, and then, lagi niya akong kinakausap, and I thank, thank God, kasi, ano, kasi, at least meron akong kausap. And, yeah. So, nung nakita nila na ginagawa ko yung best ko to work, yun na, doon na nagsimula, nagkipag-usap sila sa akin, gusto nila akong pauwiin ng maaga kasi you did a good work, kita ko marami kang ginagawa, ginawa mo ito, ginawa mo ito, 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 ito. So, pwede ka nang umuwi. Yun lang ang sabi nila sa akin. So, thank you. <sighs> So, yun lang. Wala akong ibang masabi. Hindi lang mahirap dito yung yung intindihin mo yung mga letters, yung emails nila, maraming emails na dumarating sa akin, and then kailangan kong basahin para sa example, tax. Mag-apply ka ng tax, mag-apply ka ng, ng uh, ano to? Ng bank, bank account, ng Krankenversicherung, was ist das? Um, insurance, health insurance, yun yung mga applyan mo. Pero pwede ka namang mag-ask sa boss mo na tutulungan ka. Or if not, kung kaya mo naman, pwede naman i-translate kasi yun sa uh, Google, uh, yeah, Google Translator. So, pwede. Pwede mong gawin yun. Yun lang naman mahirap dito. Wala, wala talagang mahirap. And then, sa school, kailangan mo, ang daming papers. More on papers sila. Marami kang, marami kang babasahin na mga, ito, ito, pakita ko. Saan pa dito? Yung mga papers na yan, kailangan mong basahin. Yan, ligtad. Auf Deutsch lahat. And then, ang isa pa, bakit mahirap ang language nila dito, wala ka talagang no English. No zero English yung iba. Akala ko nga, international yung English, pero bakit Cameroonian? Hindi sila nag-English. Pero ang iba nag-English, pero yung mostly talaga sa kanila, hindi, hindi kaya mag-English. From other countries din na nakakausap ko, hindi nila. Kaya nag-usap din kami, well, kapag may tanong kami sa bawat isa ay, uh, ginagamit namin is German talaga, German. So, so ayun, language lang talaga. Ito yung paulit-ulit kong sinasabi, language lang. So, wag niyong i-easy-easy yung language dyan. So, nung nag-take ako ng German language, nakapasa ako ng first, pero nag-expired kasi, yeah, eight months na. Kaya I need to take again another one, the fresh one. So, ayun, nag-take ako, nakapasa naman kahit walang review. There's a purpose in everything. Just,